Have you tried falling for someone na wala sa standards mo? Hindi yun yung personality na hinahanap mo. Kahit sa physical appearance, hindi ganun yung gusto mo. Kahit yung career na meron siya, hindi mo ina-expect na yun yung magiging gusto mo. Pero kahit gaano pa ka-opposite niya dun sa standards na meron ka, hindi mo alam kung bakit gustong-gusto mo siya. Sabi nila, true love daw yun. Ibig sabihin nun, nakahanap ka daw ng katapat mo. Dahil sa sobrang ideal mo, napunta ka tuloy dun sa taong hindi mo pa inaasahan. And it's so funny kasi kapag tinatanong ka ng tao, "Bakit siya? Anong nagustuhan mo? Parang hindi naman kayo compatible." Honestly, hindi mo rin alam yung isasagot kasi wala eh. Tinamaan ka talaga. Nagustuhan mo lang. And sometimes, those are one of the best kinds of love. Dumating yung taong hindi mo inaakala sa hindi mo inaasahang pagkakataon. Basta ang alam mo lang, gusto mo siya.